Kalat ngayon sa SocMed, Alden Richards, iwas sa mga babae ngayon. Dahil ba kay Maine Mendoza? Kumakalat nga ngayon ang isang video ni Alden Richards na tila iwas na iwas sa mga babae na makakasalamuha niya. Isa nga ditong kontrobersya ay ang pag-iwas niya kay Sanya Lopez na kitang-kita at napansin ng AlDub Nation na tila bakit iwas ngayon si Alden Richards sa mga babae ngayon na nakapaligid sa kanya. Gayong dati naman ay talagang napakakomportable ni Alden Richards sa kahit sino pa mang babae ang makakasama niya. Ngunit bakit ngayon ay ito ang nagbago sa kanya? Parte kaya ito ng muli niyang pagbabalik sa Eat Bulaga? Dahil alam naman natin na hindi naman gagawa ang Eat Bulaga ng mga ganitong pangyayari kung hindi alam ni Alden Richards ang mga gagawin niya. Kaya nga dapat ay malaman ng buong AlDub Nation kung ano na ba talaga ang niluluto ng Eat Bulaga para sa pagbabalik tambalan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Yan naman talaga ang dati pang inaasahan ng buong AlDub Nation na magkitang muli sila sa Eat Bulaga. Ngayon nga ay napakarami nang nagbabalik sa Eat Bulaga na tila mga nakatrabaho na ni Alden Richards. Marami na rin ang nagge-guest sa Eat Bulaga ngayon na tila parte ng Kapamilya at Kapuso Network. Kaya alam natin na ang mga pangyayari ngayon ay hindi na tulad ng dati. At asahan na natin na bibisita dito si Alden Richards. Siya na nga lang ang pinaka-main na artista na dapat magpunta at mag-guest sa Eat Bulaga sa TV5. Dahil nga naman sa dami na nang nag-guest dito sa Eat Bulaga ay tila si Alden Richards na lamang ang natitira dito. Napakaganda rin kasing desisyon ang ginawa ni Alden Richards na hindi magpunta o mag-guest man lang sa Eat Bulaga 2.0 na kinabibilangan nila Paolo Contis at iba pa. Sa gantong paraan ay hindi sila nagkaproblema ng TVJ at lalong-lalo na ni Maine Mendoza na alam naman natin na hawak dati ng mga Jalosjos. Kaya napakagandang balita ito para kay Alden Richards at desisyon na ginawa niya dati. At ang higit sa lahat, ang suporta ng buong AlDub Nation ay na kay Maine Mendoza at Alden Richards lamang. Kaya kahit saan ay hindi sila iiwan nito.
Ayon kay Barog Pontanilla, magandang desisyon ang gagawin ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalo na sa mga muli nilang pagsasamahan. Ito naman talaga ang tunay na nakaukit sa kanilang dalawa na kahit kailan ay hinding-hindi sila maghihiwalay. Bagamat alam naman natin na kalakaran na talaga ito sa showbiz. Dahil nga naman si Dingdong Dantes lang naman at saka si Marian Rivera ay tila nag-iba rin ng mga kapartner at hindi rin nagsasama sa mga proyekto. Ngunit alam naman natin ang nangyari sa kanila. Siguro naman ay ganun din ito para kay Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na talagang makatotohanan ang ginagawa nila. Hindi lang naman kasi ito basta-basta papanoorin na sa TV na talagang kailangan daw ay araw-araw makita. Ngunit ibahin nyo pagkatotoong relasyon na ang pinag-uusapan. Ito ay mga pribadong ginagawa din sila. Mga personal na bagay na hindi alam ni Maine Mendoza kay Alden Richards at hindi alam ni Alden Richards kay Maine Mendoza. Kaya nga ito naging personal na lakad. Kaya tayo pa kaya na mga manonood lamang, talagang wala tayong alam pagdating sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ang talagang alam lang natin ay ang mga pinanghahawakan nilang sinabi nila dati na talagang sila hanggang sa huli pa lamang at forever na silang magsasama. Kaya yan dapat ang tunay na ginagawa ng mga ALDUB Nation at talagang hindi umasa sa mga bashers na alam naman natin na walang alam kay Maine Mendoza at Alden Richards. Lalo pa kaya sa kanilang tunay na relasyon. Ang talagang maganda dito ay ang pinaniniwalaan ng buong ALDUB Nation ay ang mga ikinikilos ni Maine Mendoza at Alden Richards at hindi sa sino mang nagsasabi na lang ng kung ano-ano laban sa kanila. Dahil sa bandang huli, sila lang rin ang paniniwalaan ng buong ALDUB Nation at wala nang iba. At dapat ay matanggap ng mga bashers nila ito na ang mga galawan ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi nauukol sa kanilang panlasa. Ay tumigil na sila sa pangbabash dahil hindi kayo pagbibigyan ni Maine Mendoza at Alden Richards sa inyong mga hinihiling. Matagal na ang ALDUB Nation at ito ay solid. Kahit ano pang gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards ay nakapaling lang ang buong ALDUB Nation sa kanilang mga success, mga ginagawa, suportado kahit saan man magpunta.
Ayon naman kay Tina Pader, dapat nga ay matuwa ang buong AlDub Nation dahil ang kontrata ni Alden Richards at Maine Mendoza na sumasaklaw sa kanilang kalayaan ay nawala-wala na dahil nga ito sa mismong independyente na nilang pamumuhay katulad na lang ni Alden Richards. Hindi naman ito gagawa ng kanyang sariling kumpanya kung hindi ito independent na sa kanyang mga trabaho at ginagawa sa kanyang mother network. Napakagandang move nga yan na ginawa ni Alden Richards dahil nga naman ay hindi na siya dapat magpakontrol sa mga oras na ito. At syempre, ganun din si Maine Mendoza. Kung titignan nyo, ang TVJ ay hindi na rin nagpakokontrol sa isang management lamang ng mga Jalosjos. Meron na silang sariling TVJ production. At syempre, hindi na mawawala ang APT na humawak kay Maine Mendoza. Dahil ngayon ay parang freelancer na lamang si Maine Mendoza. Ganun naman kasi ang trabaho talaga ng TVJ. Hindi na kailangan ng kontrata, kundi ang loyalty lamang. Kaya yan ang maganda na si Maine Mendoza ay sumama ngayon sa TVJ. Ito ay nagbibigay sa kanya ng free will para gawin kung ano ang gusto niya. Hindi tulad nung nasa APT pa siya, ay kailangan ay dumaan siya sa mga masusi na procedure para lamang makagawa ng mga pelikula at mga proyekto na kung hindi aayon sa kanyang management ay hindi sila magkakasama ni Alden Richards. Ngunit ngayon ngang freelancer siya at magagawa niya kung ano man ang gusto niya ay talagang napakaganda para sa karir ni Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!